Hello mga peeps! Kumusta kayo dyan? So today's video, oops, ano tawag nito? Nag tour-tour kami ngayon kasama si baby. And so kasama kami ngayon sa racket ng asawa ko. So may first booking siya and then kukunin pa yung products. So yun lang. Stay tuned, watch lang. Ayan. So ayan. Ito yung first booking. And we're going to deliver it. So yan mga pips, gusto talaga niyang sumama sa mga ganitong lakad or kahit saan kami maglakad. O yan o, ang himbing ng tulog talaga. Super. Yan si Shabby. Meet my Shabby, our little Shabby. Goody, how are you? <laughs> Kuyog lang mi. Kasi hindi ako makatulog sa bahay. Pag nandun kami sa bahay, itong makulit na to, gising ng gising. <laughs> Hingi ng hingi ng didi, ng gatas. Ngayon, oh, mahimbing. Ano lang, talagang hihingi lang siya pero hindi talaga kagaya pag nandun lang kami sa bahay na parang walang katapusang hingi. So ngayon, makakapag-relax lang naman ako dito, maka-iglip-iglip doon sa bahay kasi parang maka-iglip ako pero hindi masyado, hindi ko ma-feel yung rest. So yun siya. Yan, so hindi kasi namin nalagay yung panghigaan talaga. So dito na lang siya sa malaking unan. Yan si baby. Ang himbing na tulog. So nakakuha kami ng second booking. Ito yung cake and ito na yung delivery namin. Dito kami sa may Golden Prince Hotel. Ayan. So, hintay na lang kami. So, we're going to deliver na the first booking. Dito na kami. Ayan. I miss this part here. Yan. Diyan kami kumakain, oh. Dati. Yan, oh, yan.
Napakahimbing ng tulog. Puro buyag. Time check, it's already 4 p.m. Isang beses lang siya nanghingi ng milk. Mga alas 2 yata yun. So later on, pa ano ko na naman ko naman to. You know na. Didi naman. Yee! Kaya nakuha na yung first booking namin. Na-deliver na namin yung first booking. Hindi pa, nandyan eh. So mag-change diaper na kami. Ayan na. Sign na yan, sign. <laughs> Kaluoy. So ito yung ika-3 nga booking. Ayan. Ayan, pang 3 booking namin. So, naabutan na kami ng gabi, mga peeps, for the third delivery. Dito kasi yon sa may seaside siya i-deliver. So, mag-stop over muna kami later. Kasi, gutom. Isa, ayun, yung isa, oh. Ah, tulog pa. Pero nakatulog din ako dito kanina. Saglit lang. Ah, di ba? Okay lang kasi aircon. Aircon naman eh. So, yan lang. Ang ganda pala tignan sa labas. Tignan nyo ah. Ayan na. Deliver na. Chill lang kami dito. Chillax.
2, 3, 4, 5.
So, ito yung pang-apat na booking namin. Masyadong traffic eh. Kasi yung daan dun sa may Colon, may night market kasi. Kaya nag-ano kami, nag-iba kami ng route. Ayan, traffic. Alkansi sa gasolina. Tsaka. But wala tayong magagawa kasi nga we need money. Money, money, money. <laughs>
Cebu Best Valley.
Okay. So, 12 boxes pala ng of grocery here. Ayan. Deliver na namin. Masyadong malayo. Super layo kaayo. And then now, magcha-cha kami. We're hungry. Yan, kain na kami. Ay, hi, Kuko. Yan, tulog pa.
Natulog yung siya.
Tulog pa. Kain na kami. Alam mo, peeps, so may pang fifth booking pa kami. And we're going to pick it up and deliver. So, papunta pa kami sa may waterfront. Then, i-deliver daw sa may, ano ba yun? Basta, yun na yun. <laughs> See you. Malapit na kami umuwi kasi mag alas 9 na ng gabi. So, yun. Struggle is real. Yan. Deliver.
Kain daw to, sir. Kain. Ulam, sir.
So, yan mga pips, kakauwi lang namin mga almost 11 or 11 na yata kami na uwi dito. Kasi hindi ko naman namalayan yung oras eh kasi naglinis kami dito. And then yan, si baby, mahimbing pa rin yung tulog. So maganda siya maging travel buddy kasi hindi mag ano, like, hindi tulog lang na mahimbing ba. So, yun lang. And I enjoyed traveling <laughs> or with my husband. So, first time namin sumama dun sa racket niya. And, yun. And I hope you enjoyed watching my video, mga pips. Don't forget to subscribe. Just click the bell button below para ma-notify po kayo sa aking new videos. So, stay tuned to my next videos. Babush! Bye! Take care! Mwah!